Hindi pa rin tapos yung takot at problema. Isang taon mula nung nangyari yung malagim na oil spill sa Oriental Mindoro. Meron pa rin nakamamatay na langis sa ilalim ng dagat. Story time! Noong February 28, 2023, lumubog yung barkong MT Princess Empress sa karagatan ng Oriental Mindoro. Merong 800,000 litrong langis yung oil tanker. Tumapon yung oil, kumalat sa tubig at eventually, merong mga napunta sa lupa. Ang tawag dito ay oil spill at kumakalat ito kaagad. Hindi lang sa Oriental Mindoro yung takot dahil pwede itong kumalat sa ibang lugar sa Pilipinas. Pumunta ako sa Oriental Mindoro ilang araw pagkatapos ng insidente at naranasan ko talaga kung gaano kabaho, kadumi at kalala yung nangyari. Masakit sa ilong at masakit sa baga. Hindi lang yung mga taong nakatira sa mga affected areas ng Oriental Mindoro yung naapektuhan, pati na rin yung mga nabubuhay sa ilalim ng tubig, kagaya ng mga isda at halaman. Dahil dito, hindi pwedeng mangisda at nawala ng kabuhayan ang madaming residente ng Oriental Mindoro, particularly yung mga nasa Pola at Panimalayan. Kamusta na kaya sila sa Oriental Mindoro? Ang Verde Island Passage ang isa sa mga pinaka naapektuhan ng oil spill. Sa mga hindi nakakaalam, ito ang may pinakamalaking yamang dagat sa buong mundo at matatagpuan ito sa Pilipinas. Nakasalalay dito ang kabuhayan ng milyon-milyong Pilipino. According sa study ng Center for Energy, Ecology and Development, 41.2 billion pesos ang estimated total damage ng oil spill. Pagkatapos ng isang taon, babalik ako sa Oriental Mindoro para tingnan kung ano yung nangyari. Magbibigay ako ng updates, kakausapin ko yung mga tao at aalamin ko kung kamusta na ang Verde Island Passage. Nililinis naman ang oil spill at meron namang progress kahit papano para mabalik yung dati. Pero sigurado bang hindi na ito mauulit? Para ma-make sure na protektado talaga ang Verde Island Passage, kailangan ma-declare ito as a protected seascape under the Expanded National Integrated Protected Area System Act. Ito yung batas na magpoprotect sa mga yamang dagat natin laban sa mga harmful activities kagaya ng oil spill.